Yo, before we begin, may paalala muna ko bago ka tumalon sa bangin. Respeto sa babae, hindi pwedeng baliwalain. Bara mo'y matalim, pero dapat may hangganan din. Hatol Reminder, may 5 akong batas na babanggitin na maaaring malabag, nilalabag at malalabag kapag hindi ka nag-ingat, ikaw rin. Saligang Batas at Batas na Nagpoprotekta sa Karapatan ng Kababaihan. Una, 1987 Konstitusyon ng Pilipinas, Article 2, Section 14. Kinikilala ng Estado ang papel ng kababaihan sa pagbubuo ng bansa at titiyakin ang pantay na karapatan sa ilalim ng batas ng babae at lalaki. Article 2, Section 11. Pinahalagahan ng Estado ang dangal ng bawat tao at ginagarantiya ang buong paggalang sa karapatang pantao. Ang pagyurak sa dangal ng kababaihan sa pamamagitan ng pagbabastos sa katawan ay hindi protektado bilang malayang pagpapahayag. Isa itong paglabag sa karapatang pantao at dignidad. Ikalawa, Republic Act No. 9710, Magna Carta of Women. Isang malawak na batas para tiyakin ng karapatan ng kababaihan sa lahat ng aspeto ng buhay. Section 2, kinikilala ng Estado ang pagkakapantay-pantay ng babae at lalaki at kailangang buwagin ang mga hindi patas na estruktura at gawi na nagpapalaganap ng diskriminasyon. Section 9, karapatan ng kababaihan na maprotektahan mula sa lahat ng uri ng karahasan kasama ang verbal abuse at harassment. Ang mga bara sa battle na naghahamak, bumabastos o humahantong sa pambababae ay paglabag sa batas na ito. Ikatlo, Republic Act No. 9262, Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Pinoprotektahan ng kababaihan sa emotional, psychological, physical at verbal abuse kahit hindi sa loob ng tahanan. Ang pagwawalang hiya sa isang babae sa harap ng publiko o online ay maaaring ikonsidera bilang psychological violence. Ikaapat, Republic Act No. 7877, Anti-Sexual Harassment Act. Ipinagbabawal ang sexual harassment sa lahat ng espasyo, workplace, school o training environment. Bagamat ang FlipTop ay art platform, may pananagutan pa rin tayo na hindi ito gawing espasyo ng harassment o pambabastos. Ikalima, Republic Act No. 11313, Safe Spaces Act, Bawal Bastos Law. Layunin nitong wakasan ang gender-based harassment sa lahat ng public spaces at online platforms. Kapag ang isang bara ay may kabastusan at bumababa sa antas ng gender-based insults, lalo na't online o recorded, ito ay lumalabag sa batas. Ang rap ay sining, hindi excuse para mambastos. Kung talagang malupit ka, umatake ka gamit ang utak, hindi ang private parts. Hindi na uso yung kabastusan para lang makakuha ng reaction. Let's raise the bar, not drag the culture down.
Ito ay paalala, hindi paninira, dahil sa bawat bara may hangganan ng salita. Proteksyon para sa kababaihan, hustisya para sa amin!
Amen! This is Marikita. Peace, love, and progress. See you sa next episode ng Battle Hatol.